Good morning, mag-almusal tayo. After nyan, kain na po tayo mangga. Mga Lodi, kamusta po kayo sa inyong mga tahanan? Ayan po, napakatamis po ng mangga. Samahan niyo po ako sa araw na ito. At sanay na po ako magising ng maaga, kaya nag-iisa akong nag-aalmusal. Salamat po sa inyong panonood at walang sawa kay Daisy. Thank you so much. Mag-ingat po kayo sa inyong mga bahay-bahay at maulan na panahon ngayon. Mga Lodi, good morning, good morning, good morning.